Ng Ginoo pakaplagan buhi. Dili kon bagaw. <laughs> Amin undan. Jaoy unod. Jaon jaoy luon na nato mga kasing-kasing. Amen.
Amen.
Kita ang mga mga followers ni Jesus nabuhi. Kita ang mga followers ni Jesus sa jaoy unod sa kasing-kasing.
Amen.
Dili kon bagaw. Amen. Pwede pasabot mga igsuon, kita ang mga followers ni Jesus na tinuod na jaon kasi nagpuyo si Jesus sa ato heart. Si Jesus gud ang ato master.
Amen.
Si Jesus gud ang ato ang ato tagsunod number one. Si Jesus gud ang ato priority, first priority gud nato si Ja. Daghan man ato mga priority, may importante sa mga butang. Pero para sa ato si Jesus ang pinaka-importante sa tanan. Amen.
Amen.
Hallelujah. Palakpakan ka atong buhi nga Diyos. Praise God. Amo dyan ang talainan mga igsuon. Dili kita pareha sa uban na simba-simba ra na way himuon. Walay pagsunod sa Ginoo. Kita ang mga tao na masinugtanon sa Ginoo. Tungod kay ang balikan sa Ginoo ang mga masinugtanon.
Amen. Amen.
Dili ra kutob sa simba-simba. Ilis-ilis. Basta lamang attendance. Basta lamang makita ni brother, ni sister na nagsimba. Apan way kausaban ang kinabuhi. Bisyo ra gyapon dito. Bisyo diri. Amo dyan ang mga tao na mga peke nga mga Kristohanon. Amen.
Amen.
Dili kita ganahan ng mga peke. Amen. Ang gusto nato pure kay ang gusto sa ato Ginoo pure.
Amen.
Pure ka na jaon si Jesus sa imong kasing-kasing. Loyal ka kang Jesus. Naigugma gyud ta. Naigugma gyud ka kang Jesus. one hundred percent dili kung fifty, no. Dili kita daw mo sagot na fifty ra ang ihatag sa Ginoo. Amen.
Amen.
Kay dili kasi balikan ng Ginoo ang mga fifty percent na pagigugma kaniya. Ang balikan ng Ginoo mga one hundred percent fully dedicated diha sa Ginoo. Grabe power. Amen. Mao bitaw na sa panahon na magwali kita, isog kita tungod kay ngano man naay power sa Ginoo. Sulod nagdilaab sa ato kasing-kasing. Ang word sa Ginoo nagdilaab sa ato kasing-kasing. Tungod kay dili kita mahimutang na dili nato mahimo ang sugo sa Ginoo. Ngano man, tungod kay naay Holy Spirit na nagkanunay nag kuan sa ato kasing-kasing, nagtuktok, nagtandog sa ato, dili kita mahiluna na dili nato mahimo. Amen. Tungod kay naa na kita'y relasyon sa Ginoo. Amen.
Amen.
Ang mga tao na may may relasyon sa Ginoo, wala lamang pagkabana. Way pagpakabana. Manhid bagan way nahitabo. Amen.
Amen.
Way way lamang kahadlukan. Basta ra okay ra gud ini. Ani na gud. Ingana ra gud. <laughs> Okay naman gud na magsimba ra ka. Diba? Okay ra kan jaon at least kaysa waya. <laughs> Baka kay bali ba dyan na basta ra kan lamang, di ba? Mm-mm, no! Dili dyan ang may, ang may gusto ng ato Ginoo. Amen?
Amen.
Tungod kay laong ang Ginoo, magmahingpit kamo kay ako nga inyong Dios hingpit man. Hallelujah! Palakpakan ato atong buhi nga Dios. Asa makita? Mateo singko kwarenta y otso. Amen. Makita nato, dili gusto sa Ginoo fifty fifty. No, dili nga sabot lang ten percent. Dili. Kay gusto na Ginoo mahingpit kita, mao kana ang plano sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Mao kana ang tinguha.